Ano?
Ano, nagpabango ka pa.
Bango ko na.
Saan ka ba pupunta?
Kay pare, saglit lang.
Ano yan? Ba't may dala ka niyan?
Pinabili ko ni pare sa akin kanina.
Pinabili ni pare. Bakit naman ikaw pabibili? Hindi siya bumili niyan.
Eh, di siya nakauwi ng bayan eh. Nagpabili siya nito.
Aba, nagpabili sa'yo. Eh, kanino niya gagamitin yan?
Sa asawa niya. Ano naman sa akin? Pinadadala niya lang sa kanila. Saglit lang daw ako doon.
Ano ba naman yan? Pati yan ganyan, ikaw pa pinabibili.
Oo, eh, saglit lang naman ako. Dadalhin ko lang to sa kanila.
Huwag mo nang dalhin.
Bakit? Hindi, saglit lang ako.
Huwag na.
Hindi, ano. Hindi kasi siya nakauwi kanina ng bayan, kaya siya na lang, ako na lang pinabili niya. Bumili ako nito kasi kailangan daw niya.
Kaya naman na.
Bakit? Hindi nga siya nag-text siya sa akin eh.
Huwag na, huwag mo nang yan yan. Huwag mo nang dalhin doon. Dito ka na lang.
Saglit lang ako, tapos samahan mo ako.
Hindi na. Hindi na, hindi na.
Samahan mo ako kasi nandun siya, nag-aantay, magtatagay din to.
Huwag na. Tayo na lang ang gumamit yan.
Hindi.